Hello mga idol, mga guys. Muli, magandang araw na naman sa lahat. So kung napapansin ninyo sa likuran natin kung anong halaman, ayan, gulay mga guys, no? Simple lang, malunggay, ayan. Hindi naman talaga tayo mga idol dalubhasa, no? Sa mga scientific name, mga vitamins na, vitamins A, vitamins B, vitamin C. Hindi natin kabisado yun sa mga vitamins. Ang atin lang ipresenta dito, siyempre hindi tayo expert dyan sa mga pagtutuklas, no? Hindi tayo expert dyan. Ang sa atin lang, tested na ginamit natin at talagang ginawa ng iba ayon sa sinabi natin, tinuro natin sa kanila. Diyan tayo expert, no? Na talagang tested na at subok na natin mga idol, no? Ang benefits ng malunggay mga guys, kung bakit nandito tayo ngayon, siyempre maliban na hindi alam ng may-ari ng malunggay, nandito tayo at baka maabutan tayo at anong masabi niya. Pero palagay ko may-ari nito may alam na din eh. So, ang benefits nito mga guys, no? Una, pwedeng magulay. Kaya sinabi natin, hindi natin alam at kabisado kung anong klaseng bitamina ang mayroon ang malunggay, no? So, ang alam ko lang, ginugulay ito siya. Sa simpleng kaalaman, gulay talaga siya, no? Hindi natin kabisado kung anong vitamin saklaw siya, no? So, maliban na gulay siya, gamot ito mga guys, no? Emergency, madalian na lunas talaga. Pag masugatan ka at magkakaroon ka ng blank, no? Maraming blank lalabas doon sa sugat mo. Number 1, piripisin mo ang dahon ng malunggay. Number 1 sa sugat, makapahilom ng blank mga guys, no? Makapahilom siya. Number 1 talaga yan, no? Pangalawang benefits ng malunggay mga guys, no? Pag may ano ka, halimbawa may sikreto ka ulcer, no? Siyempre mga dalubhasa na yan, paunang lunas lang talagang masyadong atake, aatake talaga. Piripisin, dikdikin mo ang dahon ng malunggay, hugasan mo na, dikdikin para malinis. At yung katas, iinumin mo. Number 1 sa sikretong sakit sa bituka, ulcer, no? Yan ang alam natin dyan, no? Malunggay, number 1 talaga yan. So marami pang benepisyo ang malunggay na hindi natin alam. Nakadepende doon sa may alam, kung humigit pa doon sa nalalaman natin ang kanilang kaalaman sa tungkol sa malunggay mga guys, no. Pero talaga, gulay talaga ito siya, no. Hindi lang natin alam, inuulit natin, hindi natin alam kung anong saklaw na bitamina siya, no. A ba o B ba o C ba? Ngayon, hanggang dito na lang siguro mga guys, no? Kasi yan lang ang alam natin, ang benefits ng malunggay. Talagang gamot siya sa masugatan ka. Anytime yan. Pag magkaroon ka ng blank sa sugat mo, number one, piripisin mo, makukontrol yung blank mo. At ganun din sa ulcer, number one din ito. So ano pang mga kwan, no, sa malunggay? Ginagamit din ito pala ng iba, no? Pero hindi natin tested, ha? Hindi na natin. Ang pagkakaalam ko, ginahaplas man nila ito kung magkakaroon ka ng mga allergy sa ano, balat, no? Pang ano, kasi ang malunggay mga guys, no, yan lang maalaala natin, antibiotic siya, antibiotic ang malunggay, no. Kaya sabi natin pwede sa inumin para sa ano natin, sikmura, no, na magkakaroon ng paghahapdi na may sintoma ng ulcer. Kaya yan lang alam natin mga guys, hanggang dyan na lang tungkol sa malunggay. Iksi lang ang ating kaalaman dyan. Pero malimit natin laging ginagamit ito sa kung masugatan ka. Malunggay talaga makikita natin, lalong-lalo na sa malapit na ninirahan sa kadagatan. Yan, malunggay talaga ang ginagamit natin pambilisan, pammadalian, no? Pangmadalian, malunggay talaga pag masugatan. Okay, hanggang dyan na lang mga guys ang ating kaalaman sa may alam na. At kung mas higit pa ang kanilang kaalaman sa atin, pagpasensyahan nyo na lang dahil yan lang ang alam natin sa tungkol sa malunggay. Ganon din sa ano, sa wala pang alam, no, magkakaroon ng kaalaman dahil sa mga sinasabi natin, ipresenta natin na tungkol sa benefits ng malunggay. Gulay siya, simpleng gulay at simpleng gamot sa sugat at simpleng gamot sa ulcer, no, sintoma ng ulcer. Hanggang diyan na lang mga guys, no. Sana kung nagustuhan ninyo ito, i-share ang ating pagbibideo at i-follow na rin para updated sa lahat nating mga posts anytime mga guys, no. Hanggang dyan na lang, mag-ingat-ingat ang bawat isa dahil nasinaga na tayo ng araw at nakikita na ang tunay nating kulay. Hanggang dyan na lang mga guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Thank you so much and bye-bye. God bless. Salamat sa panonood.